Sir, um, siguro po ah, your your advice to you know mga bagong artists natin ngayon, mga new generation of artists, yung, lalo na yung mga nag-embrace ng ah, digital arts, ano pong
Generation artist.
Mm.
maisasa masasabi niyo po sa kanila?
Well, alam mo yung digital art, kailangan pag-aralan din natin. You have to, to ano, with the times eh.
Adapt, adapt.
You have to adapt eh. Kasi napakaraming imposible na nagagawa sa digital ano. Hindi naman ako biglang naging painter eh. You know, after my <laughs> schooling, uh, nagtrabaho rin ako ng anim na taon bilang ano, hindi sa advertising, hindi sa advertising agency, uh, sa isang publications. I did cartooning, I did uh, illustration, I did photography, I, I am doing uh, uh, editorial cartoons, you know, ano. So, yung lahat na yun, uh, pinagdaanan ko, pumapasok ako ng eight to five. Then, at the time, I had double life. Double life means nag-opisina ako and sa gabi, gumagawa ako ng sarili kong trabaho. And that's other, another life para sa akin. Ang umpisa ko is just black and white. Hindi ako nakakapagkulay sa gabi. Black and white lang. So, yung dalawang uh, entry ko, o tatlong, eh, yung dalawang entry na almost uh, a plywood size of pen and ink drawing, yun ang naging grand prize noong nineteen seventy-two. And yun ang naging passport ko bilang isang serious artist. Y- yung ganun. So, uh, maraming stage na, maraming ano, uh, sa publications ako natuto magbasa. Kasi pag nag-illustrate ka, binabasa mo yung article. And at the time, hindi digital eh. Ang inabutan ko, yung tingga, baliktad.
Mm, mm.
Oo. So nakakabasa ako noon ng baliktad. Yung tingga na may mga slugs. Mainit-init pa kasi galing yun sa ano eh. Galing yun sa, yung sa ano, yung mga, well, letter press ang tawag doon eh.
Mm.
Oo, oo. Bago pa naging offset, bago pa nag-letraset, dinaanan ko lahat yun. Kaya ano, kaya maraming proseso, maraming ano.